Kaliwa, kanan, kaliwa.
Ay, ganda. Ganda ng bakod dun, oh.
Ayun na, dagat na yun, oh.
Ayun oh, balsa oh.
Balsa, bibit-bitin mo.
Ay, ala nang laman. Kinuha nila pati yung gitna.
Ano yun? Gagawin nila ng labong. Labong.
Sino ba?
Ay, Kiko.
Sino ba?
Wak mo be, wak mo be.
Ito isang rin dito.
Saglit.
Meron tuba-tuba, tuba-tuba.
Oo, tuba-tuba.
Yung sinasabi natin paano hindi yung tuba-tuba.
Pang ano yun? Pangtapal sa lamig, sa mga pilay.
Mainit na tubig lang nun.
Nakawig lang, pero hindi yun yung sinasabi natin pa.
Dami niyan, ala na yan. Nahuli na yan.
Alin? Ha?
Ay, dami siguro.
Gagawin. Ganda.
Ang galing gawin ano yan.
Laki, no?
Mainit lang ng ano yan, malutong.
Mainit sa ulo yung sombrero. Mamaya na. Aka na ba? Payong. Ikabit mo to doon sa likod ng bag ko. Ipin mo muna. Matatandang madre kakao. Bihira na yung ganyan. Shades, gusto mo? Lakad tayo, lakad. Ikot tayo. Eh, baka ilagay mo sa eco bag yung ano. Ayan. Ayan na, oh, tanaw na yung tubig. Ayan, oh.
2003 na dito, be. Ay, ano, 2023 na.
I'm feeling lonely.
Tingnan mo yung tugtog. Oh.
Ay, okay na, may tugtog eh.
Kanina 2017 tayo.